Kulit ni Miss Zsa Zsa. Narinig na sinabi ni Paulo Avelino kay Kimmy na miss niya daw si Mrs. kasi isang araw hindi nakita. Himlay malala, nagwork lang naman ito sa Manila para sa big night. May pag-miss agad. Hindi na talaga niya kaya na hindi makita everyday ang kanyang Chinita Princess. In fairness kay Miss Zsa Zsa Padilla, naglalapag agad ng ayuda. Makakimpau rin talaga ito. Kaya super love namin. Ayon nga sa mga komento, kaya pala malungkot si Papi. Hindi nakita ng isang araw ang kanyang Chinita Princess. Alam niya naman na ayaw niya na nawawala ito sa paningin niya. Lalo na ngayon, ang daming mga nagkakagusto kay Kimmy. Naalala ko tuloy may mga lumabas na balita may isang politician na nagpapadala ng mga kung ano-anong bagay kay Kimmy. Buti na lang masyadong straightforward pagdating sa mga lalaking dumidiskarte sa kanya. Nagno agad siya. Siyempre may Paulo Avelino na ito at mahal niya. Hindi sasaktan kailanman. Bukod rito, hindi papatol basta-basta iyan. Hindi ganoong babae ang ating idol. Sa maging mapangmata na tao, deadma sa mga ganong boys. Loyal iyan kay Paulo Avelino. Pati nga sa mga ex, sila Gerald Anderson at Xian Lim. Never niya na ini-entertain ulit. May assurance ang KimPau. Sila na forever. Walang iwanan, walang makakatalo sa love team na ito. Pati sa pagdating sa pag-arte ay napakahusay. Anong senyorito?